Maymay Entrata featured sa The Good Vibes Daily Philippines. Ang sabi ng balita, nakakabilib talaga, Maymay Entrata nag-share ng solusyon para ma-overcome ang weakness. Dated October 23, 2024. Ayan. Lalong napabilib ang mga fans sa lawak ng perspektibo ni Maymay Entrata sa buhay. Narito po ang detalye ng balitang ito. Magmula pa ng manalo bilang big winner sa Pinoy Big Brother, pinapakita na ni Maymay Entrata na isa siyang magandang halimbawa sa mga kabataan. Sa ilang taon niyang pamamayagpag sa showbiz, napatunayan niya na nakaya niyang umarte, kumanta, sumayaw at magmodel. Pero mas lalo siyang hinangaan ng kanyang mga fans dahil sa kanyang diskarte sa buhay. Sa kanyang guesting sa One on One show ni Melai Cantiveros, pinatunayan ni Maymay ang lawak ng kanyang pananaw kahit nasa murang edad pa lang siya. It's never too late to learn po talaga. Para ako ngayon habang nagtatrabaho ako, meron akong mga bagay na gustong gawin, i-expand pa ang aking skills or ang aking knowledge, ang sabi niya. Ani ni Maymay, meron talagang mga bagay na maituturing na kahinaan, pero kung pagtatyagaan at aaralin, kaya itong ma-overcome at matutunan. Nag-aaral ako, ate, agad kasi parang dito ko talaga na-prove na kapag mayroon kang weakness, kailangan mo lang i-learn siya tapos eventually matutunan mo agad siya. Dagdag pa ng Ama Kabugera singer na si Maymay Entrata. Pag-aaral din ang solusyon ni Maymay para ma-figure out kung anong gusto niya sa buhay. Yan ang balita ni The Good Vibes Daily Philippines. Narito po ang interview na yan.
Kung unsay mong gusto, i-try nimo different fields. Bisag unsay mo i-try, like singing, dancing, acting. I-try nimo siya. Dili lang i-try, tun-an gyud nimo siya.
Di ka muundang.
Di ka muundang. Tapos kapag natun-an nimo siya tanan, imo mo step back din ka, asa man ko mas happy? Asa ko mas happy na every time nagaka-improve ko ani nga field, gaka-enjoy ko. O iba ang saya. Do kabalo na mag-acting, kabalo na mag-dancing, kabalo na mag-hosting, pero asa ko mas happy? Ay, Dito din ka mamili.
Dito na ka mamili.
Nasa tamang panahon gyud siya te. It will take years gyud ate bago gyud nimo kanang bago gyud na kanang ma-achieve nimo kung unsa gyud imong gusto kay wala bayay kanang pangarap na maabot na dali ra.
Wala oy, nabuang.
Wala gyud na.
Lisod tanan, walay dali diri sa kalibutan.
Trabahoon gyud nimo, Uti, trabahoon gyud tanan te. Pero worth it man sad siya te kay ma-happy man ka kay ma-find out man nimo kung unsa imong passion sa imong kinabuhi. Tapos dito na din ka magdire-dire.